What's up, what's up, mga kainday? Maayong buntag kaninyo diraa ug maayong buntag sa inyong pamilya. Sayo kaayo nakamata ang inyong kainday. Pag makamata gani ko, mga kainday, sayo sa buntag, lisod na jud kaayo ko pabalikon og tulog. Ambot na unsa ni akoang lawas. Kada mata nato sayo sa buntag, dapat mag-stretch kita aron ang atoang lawas ready sa mga bulahatonon. Hinayin lang nato tong tingog, mga kainday, kay tungod buntag sayo pa diri og nangatulog pa ang atoang silingan. Dili kita gusto nga atong silingan madisturbo kay tungod sa atoang tingog. Dinhi ang dapita ming tindog ko og moatubang jud dayon ko sa samin kung bag-o kong mata para i-check kung kumusta ang atoang nawong. Nya diri aming adto sa ko sa CR kay medyo kaihion jud ko og kailangan jud nako siya ipagawas kay tungod pag dili basig magkasakit ta. Ako na lang gi-cut diri ang video, mga kainday, kay tungod medyo haba na pod or taas ang video nato diri ah. So dili na ako makabalik og tulog. Inani jud ako ang lawas kapag makamata ko, lisod na ko mobalik og tulog. Mao nang nakahuna-huna ako nga arrange diri ang mga katag. Gitan-aw nako ang gawas, mga kainday, kung hayag na ba or dili. Apan, mga kainday, perti pagyungit-ngita. Sayo ra diay kay ko nakamata. Mga alauna or alas 2 ko nakamata. Mao nang gibalik nako og sirado kay tungod nangatulog pa ang atoang silingan og piri pang sayuha. So nakuno na ako diri ah, i-open nako ang akoang laptop, mag-update ko basig naay mga email or chika gikan sa atoang mga amigo nga perteng maritisa. Ako lang ba, mga kainday, kung makamatatag gikan sa pagtulog, labaw na sayo sa buntag, maglisod na ta og balik og tulog? Inana jud ang akoang lawas, mga kainday, mao nang pag mumata ko, maglisod na ko og balik og tulog. Mao nang diri ang nakahuna ko nga magkape kay tungod gusto kog init. Naantan na pud jud nako, mga kainday, nga mga pidyo ko sayo sa buntag. Naghinlo sad ko sa lamisa, mga kainday, kay tungod medyo kalat na pod. Karon jud nako na-realize, mga kainday, nga kakapoy man diay mag-adult oy. Kakapoy man diay mag-adulting kanang daghan na kag responsibility. Habang nagatiguang ka, mas nagadaghan or nagadungag-dugan ang imong mga responsibility. Dili lang sa imong kaugalingon apan sa imuha pong pamilya. So, lami kaya mo balik sa pagkabata, mga kainday, nga kanang imong huna-hunaon ra gani kay kanang imuhang kaon og paunsaon nimo pagkapasar para dili ka makusian or mambunalan sa imuhang mama og papa. So diri ang mga kainday, so nagtry-try ko og tanaw og mga movie para malibang ang ako ang kaugalingon. Kapag sayo jud sa buntag, mga kainday, diri jud manggawas tanan or diri jud mag-sink in sa ako tanan ang mga kaagi, mga problems, unsa nga ako ang angay buhaton, unsa nga angay nako buhatan para ma-fulfill nako akong mga responsibility, unsa nga angay nako buhaton para mo improve pa akong kaugalingon, tigulang nako. Diri ang mga kainday, nainit na ang tubig og nagkape nako. Ako ang kape jud kay barako gyud ni kay medyo kay mao ra gyud ang naa, mga kainday, kining barako nga kape. Og dili man pud ko mamili, mga kainday, kung unsay naa, mao ra pud ang ako ang imnon or mao ra pud ang ako ang gamiton. Nganong mamili pa man ta nga grasya naman na nga naa sa imuha. Diri pud sayo sa buntag, mga kainday, diri pud manggawas tanan ang ako ang mga what if, what if kaya ba nako ni, what if mapag-iwanan ko, what if magpundor ko kung unsa ang naa nako karon, what if dili nako makaya kung unsa may mga moabutay nga mga problema, or what if dili ko mo improve. Kung nakakita mo sa ako ang video, mga kainday, nga ana ko dito ang ako jud gina-keep sa akong mind nga dapat positive ko inana, pero di pud mawala sa ako ang maulawan ba jud ko, mga kainday, na ganing need nimo support, mga kainday, para maghatag sa imuha og kusog. Inana jud ko, mga kainday, nga kanang murag need na ako og tao nga mag-push sa kuha. Na diri, mga kainday, na usik diri ang amo ang asukal sa mo nang akong gihinluan kay syempre gamay ra ba nga room, so kapag naa kay malabay dira or naay mausik mga asukar, kay nag-asukar man ko kay nagkape ko kay pait lagi ning barako nga kape. So dapat manghinlo jud ta, mga kainday, kay tungod basig mamangon ta or naay mga amigas nga mosulod diri sa room. Sayo sa buntag jud ko naga-edit og naga-voice over, mga kainday, kay hilom unya walay mga disturbo. Kay kana ang buntag na, mga kainday, kanang tingmata na, daghan na kayo og saba, so dili na pud ka maka-focus ug daghan na pud kaayo nga mga background nga noise ang imuhang voice over. So diri ang mga kainday, nagkape lang ko unya nagtanaw-tanaw sa movie nga ako ang gitan-aw pampalipas sa oras kay di jud ko kabalik og tulog diri ang mga kainday. Basin mangutana mo, mga kainday, kung ako ra ba isa diri sa room or naa ba ko'y kauban, mga kainday. Naa ko'y kauban, mga kainday, pero of course i-respect po nato ang iyang privacy, mga kainday, kay ato man ning video. Well, nag voice over ko diri, mga kainday, madunggan jud nako ang mga tuktugaok sa mga manok Kay nagpamatuod nga buntag na gyud og bukid feels jud kaayo, mga kainday, kapag makadungog ka nga magtuktugaok na ang mga manok, mga kainday. Ako lang ba, mga kainday, karon mga panahon na sa una man gud, bata pa ko, kapag magtungtong na gani og September, October, lipay na kaayo ko kay tungod hapit na ang Pasko. Pero karon, mga kainday, nga nagkatiguang ta, kainday, murag wala naman sa atwa oy. Kusog biya kaayo ko mamasko sa una, mga kainday, mga December na gani na magpamasko na jud mi kauban ang mga silingan nako pud nga mga bata, mga kainday, dati ug pati pud akong mga igsuon na pagani kasa nga ako ra isa ang nangaroling, mga kainday. So diri, mga kainday, nang hinlo pud ko kay medyo bored jud ko. Now ingon pa nila, mga kainday, nga ang pamasko daw mura daw kag nanlimos. Ambot lang pod sa ilaha pod na, pero sa amo ang nakasanayan naman gud namo or culture naman gud namo na kapag mutungtong na ganig December, so naa na jud mga pamasko, naa na jud mga tugtog sa amoa, or naa na jud po mga mamasko sa amoa, which is happy pud kaayo ko, mga kainday. So diri, mga kainday, nag-andam na ko sa ako ang higdaanan, mga kainday, kay after na ko og hinlo, mga kainday, giabtan ko og katulog kasi naa na po'y mangutana, mga kainday, nga naa may kama diha, anong wala man mo sa kama. Mga kainday, kung nag-follow ka sa akoa, mahibal-an jud nimo nganong naa ko diraa or naa mi diraa sa ubos nagatulog. Daghang salamat, mga kainday. Do not forget to like, share, follow, and subscribe sa akoang YouTube channel.